Hindi na nakikita yung pain natin, madilim na. Oh! Nakadali! Yan mga boss, weekend na naman. Ayan, so handa na tayo. Titignan natin kung ano mga mahuhuli natin ngayon dito. Ayan, so syempre kasama natin si Commander. Nandun na siya, nauna na. Ayan. Ayan. So ayan oh, pababa yung tamang-tama yung timing natin. Pababa na yung araw. Ayan, at hindi masyadong maalon, tama lang. So ayan, napakaganda ng view. Ayan. So tignan natin. Sana swertihin tayo mga boss. Ayan. View ngayon, pababa na yung araw. At mukhang low tide. At late na kami ng kaunti. So, dilim na, mahirapan na tayo sa lure. Pero gusto ko subukan. So floating ito. Oh, ayun! Fish on! Fish on mga boss! Fish on! Woohoo! <laughs> Fish on mga boss! Ano kaya to? Ayun! Nakadali pa! Ayun! Nakadali boss, oh! Woo! Ay! Nahulog! <laughs> Ayun, oh! <laughs> Nakadali tayo, boss. Mukhang bite times na. Bite times na mga boss. Ayun! Daming strike! Ayun na! Oh! Ayun mga boss! Dumadali si Mirabella, oh! <laughs> Ayun, boss. Ayos! Bite times na! Dami nila, oh! Nag-aagawan sila kay ano? Yun, oh. Kababato ko lang talaga naman. Diyan lang sila, oh. Nasa mga 10 meters lang.
Hindi ko na siya yung kasi. Ayun, oh. Oh, strike. Oh, strike na naman. Strike na naman mga boss. <laughs> Ayan, no. Ayan, no. Oh, strike na naman. <laughs> Kada hagis meron talaga. Ayan, oh.
Parang ka lang nasa fish pond, ano?
Oo, parang nasa fish pond lang. Ayan, napaka-effective nito. Ang ganda itong pain natin nabili. Ito. Kasi parang natural na, ano siya eh. Parang natural na dilis yung kulay niya eh. Ano? Aagawan sila. Agawan talaga. Kahit na madilim na, oh. Konting twitch. Ayun. Ayan, oh.
Dami nila yan, oh.
Oo, nandiyan lang sila. Ayun. Parang fish pond lang mga boss. Andyan lang sila sa gilid. Oh, ayun, oh. Ang dami nila mga boss. Ayos, panalo. Mukhang bag limit tayo kagad dito ah. Ah. Dami ng herring. Oh, gutom na gutom ito. Nilunok niya yung ano, yung lure, kawawa. Oh. Mukhang gutom siya. Ayan. Sarap mag-casting pagka ganitong gutom sila. Nandiyan lang sila kanina. Mukhang may dumating na malaki. Pag may malaking dumadaan, tatakbuhan niya mga yan eh. Pero tignan natin. Baka andyan lang. Oh! Oh! You know. Fish on, fish on. Oh! Fish off. Kararating ko lang. Puro strike na kaagad. Ah, hindi na nakikita yung ano, pagka ganitong, uy! Oh! Hindi na nakikita yung pain natin, madilim na.
Oh! Ah, nakadali. Ayun oh. Woohoo! Kahit na madilim na, tumitira pa. Yun. Kusa na nalaglag. Okay, kaya pa yan hanggat may kumakagat. Kailangan na natin ng ilaw. Madilim na talaga. Oh. Ayun. Strike tayo. Ang tindi nila. Madilim na pero ayun oh. Ayun oh mga boss oh. Ay, aluhok. Oh. Oh. Ayun oh. Tumatalon pa. <laughs> Ayun oh. Fish on na rin si boss. Yes? A herring.
Oh.
Wait, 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 wait. I'll remove mine first. Ay, nag-English na tuloy ako. Ang tindi ng pagkakakapit. Hirap alisin. Sumabit pa sa basahan. Sandali. Sumabit sa basahan. Patay.
Hirap nga yan.
Patay kang bata ka. Madilim na mga boss. Hirap na ako. Tsaka hirap na rin yung mga isdang makakita sa lure. Pero susubukan ko lang. Yan. Dala ko tong flashlight ko maliwanag na isa. Kung makakapagpakagat pa tayo. Ayan. Sa lure natin. Ayan, try natin. Okay. So, para mas maganda to sa ilalim. Kasi hirap na pagka madilim. Ayan. So alam niyo naman sa bato.
Wala na.
Ayan, sa batuhan. Ayan, subukan natin kung kumagat pa sila. Ayan. Try natin. Okay. Nawala ba? Susubukan ko. Dilim na pero sa vibration kasi kumakagat naman, nararamdaman nila yun eh. Try lang natin sa vibration kung mapil pa nila yung lure. I doubt, pero try lang. Okay. Otherwise, ano na tayo? Talagang gagamit na tayo ng bait na talaga. Tingnan natin. Sayang kung medyo maaga-aga tayo. Makapag ano tayo maayos. Lure. But let's see. Let's see kung may kumagat. Kahit madilim na. Kasi ang basihan na lang dito ng isda ito, yung vibration eh.
Yun, meron pa, boss. Ayun, no? Kahit madilim na talagang tuloy-tuloy ang kagat nila. Ayos tong lure na nabili ko. Ayan, no? Madilim na pero tinitira pa yung lure. Talaga naman. Depende rin siguro sa species kasi may mga species na pag madilim na, hindi na kumakagat sa lure. Pero ito, first time ko siyang na-try kahit na ganitong madilim na, eh, kumakagat pa rin. So, ayun. Okay. Hanggat may kumakagat, gamitin natin yung lure natin. Ayun. Oh. Oh, ha? Ayun, no? Matindi tong lure na to. You want to pull, Jared? Okay. Gusto raw humatak. Yeah. Okay, I'll give it to you.
Careful, naka-careful.
Careful. Yan, napaka-effective. So, meron kasi parang bearing sa likod to eh. Pag, ayun, oh, yung vibration niya, yung sound niya sa loob, naririnig din ng isda yan eh. Come to the flat area here, Jared. Yun, mga boss, na-try na natin ito, nabili nating lure. So, hindi tayo binigo. Maganda siya, effective siya. Yan, so 10 grams. Okay na okay siya sa ano tayo, pag maliwanag, ayos na ayos siya. Yan, pag araw, lalo na pag bite times. So, thank you mga boss. Yan. Yan ang dumali ng mga ito. Ayan. Ayan, o.